Hello guys, ayan. Good morning sa atin lahat. May papakita ako sa inyo ngayon. Ito guys ay malaking takyubo. Ano? Ano to siya? Malaking takyubo, ayan oh. Yan yung naggagawa ng perlas. Ayan oh, ang laki. Ang laki niyan guys oh. Ayan mo, kinain na ng kalikasan. Pero hindi naman ano yan eh. Hindi nawawala yung ganito niya. Ano, kapal oh. Oh, ang kapal. Ayan pa mga bakas oh. Mga bakas ng takyubo. Ito pa oh. Ito malaki to eh. Hindi to na ano. Ito nabibili to eh. Yung mga ganito niya. Kagaling ng bato. Ayan oh. May hindi ko alam kung ano yan. Siguro dati ano to. Parang ano eh. Kinason. O takyubo. Ayun oh. Ito ano to. Diba? Ito pa guys oh. Ito pa. Oh. Diba? Ayan hanggang dito. Oh. Kaya lang wala na. Isa itong takyubo. Matagal na to. Matagal na nabubuhay. Ano itong bato? Di ba? Kakaiba. <laughs> Guys, may takyubo ditong bakat lang. Ayan oh. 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 Bakat na takyubo. Oh. Di ba?